Grabe, kahit saan mo ibaling yung paningin mo, sobrang ganda rito sa Switzerland. So yan ang view, grabe ang ganda. Yo mga master, aalis na tayo ng Lucerne dito sa Switzerland. Pero bago tayo umalis, syempre, titikman natin yung mga chocolate nila na sobrang daming option at masasarap. At ang sikat na pasalubong dito syempre ang Swiss knife, kung saan pwede mo rin siyang ipa-personalize, palagyan mo ng pangalan mo, di ba? Ang galing. And it's time to leave Lucerne. Nandito na tayo sa metro station. Sasakay na tayo ng tren papunta sa ating next destination. So guys, nandito na kami sa train station. Tingnan nyo yung mga train nila. So ayun yung mga train nila. Ito yung mga sinasakyan namin pag tatawid ka ng iba't ibang bansa. So meron dito mga train papuntang Milan. May mga train na papuntang Paris, Belgium, London. So ayan, connecting na yung mga train dito. Guys, tingnan nyo, sobrang ganda oh. Wow! At mga master, 2.5 hours ang travel time mula sa Lucerne papunta dito sa Interlaken. Pero habang nasa train kayo, grabe, maa-amaze naman kayo sa ganda ng view dito pa lang sa bintana sa loob ng metro train. Touchdown, Interlaken, Switzerland! Wow! So ayun, meron kaming double deck at saka isang double bed. So ayan, double deck. Isang double bed na meron tayong isang maliit na wardrobe dito. Lalagyan na ng gamit natin. Pero since one night lang tayo. Tapos meron dito do, ayan. Diyan sila. Dito ko, hindi ko alam kung sino katabi ko dito. May maliit na wash sink. Ang problema yung CR. Shared ata. Tapos ito guys, tingnan nyo yung labas. Ang ganda. Ang ganda ng Switzerland. Sobrang ganda. Tingnan nyo naman guys yung view. Wow. Ayun oh. Diba? So yun yung view ng ano namin, balcony. Grabe, ang ganda rito. Parang gusto ko magstay rito na isang taon. Ang ganda. So ayan guys. Ang aming room, maliit na room pero napakamahal. Imagine niyo na lang kung gaano kamahal dito sa Switzerland.
Hello guys! How are you? How are you, Kuya Tupeng?
We're here in Interlaken and sobrang ganda.
Sobrang ganda guys.
Kung maganda yung Zurich, mas maganda pa. <laughs>
Mas maganda pa dito sa Interlaken. So tama yung narinig nyo guys, nandito kami ngayon sa Interlaken dito sa Switzerland. So kagagaling na namin sa hotel. Hindi kami nakapag-vlog masyado kasi ang dami naming dalang luggage. Kaya pag pumunta kayo Europe, huwag kayo masyado magdala ng luggage, kayo rin yung mahihirapan.
At huwag din kayo matutulog sa biyahe, mga kaibigan.
O kasi natulog kami sa train, sobrang ganda ng view guys, sobra. Grabe. Itong lugar na to para
Kain tayo ng ano, kainan.
ka nasa paraiso kasi sobrang ganda. Lahat ng tanawin, left, right, taas, baba. Maganda. Tapos nandito ngayon tayo sa city nila, sa Interlaken. So medyo maraming mga bahay tsaka sasakyan dito ngayon. So titingnan, papakita ko sa inyo yung city nila. Ang simple, wala masyadong tao pero maganda. Tingnan nyo guys, sa harapan ko. O diba, ang ganda. Tapos punta muna tayo ng supermarket kasi nagugutom na kami. Hindi pa kami nagla-lunch. Yung isang chicken ay 6 francs, medyo mahal. Yung isa naman 3.85, siguro ito kakainin ko to, 3.85. Kasi puro leg part lang siya. Tapos meron din dito, mga grilled naman siya, medyo mahal, 5.25. Medyo mahal yung bilihin dito. Tapos yung drinks, tingnan natin. 1.50, so pwede na siguro. Bili tayo, kuha tayo isa. Sabi kasi nila sobrang mahal dito sa Switzerland. Kaya itatry na ulit natin yung mga bilihin naman dito sa Interlaken. Ayan, so mas mura yung tinapay. Oh, ito one lang, mga croissant nila, 1 franc. So mas mura siya ng kaunti. Guys, yung Coca-Cola made in Switzerland, di ba? So yan. Ayan si madam yung cashier, kabayan. Binigyan pa kami ng libreng spoon kasi may bayad lahat dito, pati spoon. Biruin mo. So dito yan, kung makakadaan kayo dito sa Interlaken, punta kayo dito. Maraming choice, mainit yung mga chicken, maraming tinapay din. So ayun nga guys, sabi ni kabayan ng cashier, mas okay kapag bumili ka ng pagkain sa supermarket kumpara dun sa kakain ka mismo dito sa mga restaurant. Ayan. May mga McDonald's din dito. May McDonald's ang cute, di ba? Ayan. May mga Chinese food din. Marami ka rin makakain. Makakainan, I mean. So ayan. So ang ganda ng panahon guys, sobrang ganda, malamig. Pero hindi naman siya sobrang lamig ngayon ah. So malamig siya, pero yung pupuntahan natin, sobrang lamig daw, magne-negative 5 degrees. So let's check it out guys, samahan nyo kami. Tapos ngayon guys, ito, pupunta na kami ng metro station.
Ayan. Tingnan nyo, marami mga souvenir shop dito. Medyo mahal din guys, kaya mapapansin nyo, hindi tayo masyadong bumibili ng mga souvenirs kasi sobrang mahal. Okay na yung dalawang rep magnet. Isang mug, okay na yun. Guys, tumatakbo na kami. Kasi 2 minutes na lang alis na yung train. Dito tayo sa B daw, sa B. <laughs> So ayan, pasok na tayo dito. So ito guys, nakaabot kami dito sa metro train. Ay, hiningal ako. Madali kami. Pero pwede na kumain dito. Ito yung mga binili namin. Dito lang kami kakain sa train habang nagbabiyahe kasi wala na rin kaming oras. Ayun silang dalawa dun sa kabila. Kasi maganda nga yung view dito. So ngayon pupunta tayo ng Grindelwald. Isa sa mga enchanting place dito sa Switzerland. Kaya dapat puntahan yun. At syempre don't forget yung Swiss Pass. Dapat meron kayo nun para unlimited yung sakay nyo sa train. Hindi na kayo maghahanap kung saan bilihan yung ticket. Diretso na lang kayo. Tapos may mag-check na lang dito. Pakita nyo lang yung QR code ng Swiss Pass nyo. Okay na, good na yun. Kasi pag nahuli ka dito na walang ticket o Swiss Pass, yari ka, baka mahuli ka pa. May fine sila. So ayan, punta na tayo sa Grindelwald. Tingnan nyo guys yung field ng Switzerland, oh. Puro yellow yung mga flowers, di ba? Yung parang napapanood mo lang dati sa mga cartoons, yung Heidi, di ba? Parang dyan siya yung tumatakbo-takbo siya dyan. So, tingnan mo yung ilog nila, di ba? Parang ano lang, simple lang. Tapos yung mga bahay, ayan oh. So guys, yung mga view natin, mga snow na nakakalungkot. Kulay white na yung back, yung ano natin view. Hindi na natin makikita yung green. Sa daw yung mga luggage na nasa likod natin. Nagtutumbahan kasi nga paliko pa kanan tong pataas tong train natin. So gumagalaw yung mga luggage. Hi mga master, this is Master Jong. Baka naman pwedeng subscribe nyo na ang ating YouTube channel para tuloy-tuloy ang ating travel dito sa Europe at syempre sa buong mundo. O sige, watch nyo na yung video ko. Hello guys, grabe, hindi na ako makapaniwala. Nandito tayo ngayon sa Grindelwald, dito sa Switzerland. Grabe, ma-amaze ka talaga sa sobrang ganda ng nature. Makita nyo pa lang sa aking background, yung mga Alps Mountain, yung mga mountain nila na nakapaligid dito sa Switzerland. Sobrang ganda, nakakatawa. Ayan o, yung kumbaga para sa atin sa Pilipinas, para siyang Baguio. Ito naman Grindelwald. Parang Baguio din na sobrang ganda na may mga mountains pa sa gilid. Napapalibutan tayo ng mga mountains. So, boy, ano masasabi mo sa Grindelwald? Parang Baguio, no?
Baguio na may <laughs> yelo.
Baguio na may snow.
Ay hindi, ang layo naman ng itsura nito doon.
I mean ba yung parang yung ano niya, yung vibes niya. Yung may mga ganitong mga shop, ayun, no? So, yung mga ganyan.
Oo.
So, para siyang nasa Baguio.
Pero mas pinalinis at saka hindi siya crowded sobra. At the same time, mas pinasosyal.
Ang sarap maglakad.
So ayun, ganyan siya kaganda dito. Tsaka yung view niya siguro parang mas maganda kumpara sa Baguio kasi malinis tignan sa taas. Diba? Tapos ito sa likod namin yung mga souvenir shop. Guys, tingnan niyo yung view nitong lugar na to. Grabe, no? Para siyang nasa postcard ka lang, para ka nananaginip sa sobrang ganda. Ay. Alam niyo na kailang words na ako ng word na ganda dito sa lugar na to. Tingnan niyo guys. Ayan, medyo natutunaw na yung mga snow. Kasi medyo umiinit na ng kaunti. Pero hindi pa siya mainit talaga. Tapos ayan ang view. Grabe, ang ganda. Ooh! Ang ganda guys, tingnan niyo naman. Tingnan niyo naman guys kung gaano kaganda rito. Ayan guys, may avalanche oh. Marami mga hotel dito guys sa Grindelwald. Kaso sobrang mahal naman kasi. Parang halos doble nung hotel namin doon sa Interlaken. So sa Grindelwald, since na it's tourist spot talaga siya, mahal. Kaya ayun, kailangan natin magtipid. Pero 45 minutes lang naman yung layo nitong Grindelwald doon sa Interlaken. Kaya sabi ko mag-metro since unlimited naman yung metro namin, train, transpo. Ayun na lang ginagawa namin. Kaya isang magandang tip na rin yun. Ayun guys, meron din silang rental ng box, ng bike, sorry. Nabubulol ako sa lamig. So parang Netherlands sila. Ayan, nag-rent din sila ng mga bike kasi maganda rin yung view talaga dito. So mas mafe-feel mo kapag nagbabike ka. Ayan, tingnan niyo may mga snow yung halaman, no? Diba? Nakakatuwa. Hello, ay kabayan, oh. Hello kabayan. Kabayan, mga mayayaman yan kasi nasa Europe yan. <laughs> So ayun mga kabayan natin. Ang daming Pilipino, nakakatuwa, no? Ibig sabihin, maraming Pilipino yung may pera. Diba? Nandito to ang naghihirap ng mga Pilipino. Pero yung nasa Europe. Nasa Europe, nagtutour-tour lang tayo dito. Diba? Sila lang pala yung mayaman, ako hindi kasi mamaya utangan na naman ako. Sorry guys, hinihingal tayo kasi. Tingnan mo yung inakyat natin. Paakyat. Para mapuntahan natin to. Ayan. At isa pa pala sa mga masasabi ko yung mga store dito. Maaga nagsasara alas 6, alas 7.
So kailangan kumain na kayo. At the same time, bumili na kayo ng mga gusto nyo bilhin. Kasi pagpatak ng 7, karamihan, 90% siguro, ay sarado na. So guys, yung mga snow na tunaw. Ah, lamig oh. Parang pang halo-halo na siya. So ayan yung snow. Kasi paakit na to. Tingnan nyo guys, ang ganda oh. Di ba? Ang ganda naman dito. Grabe. So ayun, dumadaan yung mga cable car. Ito. Kasi hindi na natin pwedeng pasukin yan. Siyempre, vibrate na yan. Guys, tingnan nyo na. Yung inaakit namin, ang ganda sa likod, no? Tingnan nyo, oh. Parang fairy tale. Ay, hindi mapaniwala na dito talaga tayo sa Switzerland. Ha, ang ganda rito, guys. Sorry na kung lagi namin sinasabing maganda kasi sobrang ganda niya talaga. Ha? Ito niyo pa yung akitin natin. Namamato pa siya ng snow, oh. Happy ka dyan? Ano masasabi mo, boy? Nakakahingal. Ito mo yung suot niyo, di ba?
Bakit?
Laban na laban. Pero ang forma, naka Louis Vuitton pa. Utangan nyo yan, ha? Ang daming pera niyan. Baka naman. So ito guys, konting lakad pa. Maabot na natin yung tuktok dun sa taas. Grabe, nakaka-amaze dito sa Switzerland, no? Siguro guide dyan sa video na napapanood nyo, na-amaze na kayo. Lalo na dito sa personal, guys. Ayun, no. Pag bata ka, parang ang sarap gumulong-gulong dito sa <laughs> damuhan. No? Parang may energy ka pa magpagulong-gulong. Tapos doon ka babagsak sa may damo. Ayun, no. Konti na lang, guys. Tapos napapansin mo rito yung kahoy. Yung hawakan. Kaya mafe-feel mo, nasa province ka talaga. Nasa countryside ka. Grabe, kahit saan mo ibaling yung paningin mo, sobrang ganda rito sa Switzerland. Lalo na dito sa Grindelwald kung saan nakapalibot yung mga magagandang bundok na napapalibutan ng mga snow. Ayan guys, baba na tayo. Ang ganda ng daan, oh. Ay, ang sarap. Ito na ata yung pinakamasarap na lakad ko tuwing hapon. Actually, hindi na hapon, gabi na dito. Alas 6 na ng gabi, pero tingnan nyo naman yung panahon, maliwanag pa rin. Parang alas 3 pa lang ng hapon sa Pilipinas, no? Ay, namimiss ko rin ang Pilipinas. Pero hayaan nyo muna pakita ko sa inyo ang Switzerland. Ayan, ang ganda.
Parang gusto ko na bumalik agad dito ha. Parang hindi na mapaghintay na makabalik. Kasi ang ganda ng nature nila. Yung landscape, yung mga bahay, yung mga tao mababait. Yung pagkain, masarap din naman yung pagkain nila kahit papano. Medyo mahal lang talaga. Kasi syempre ang Switzerland, nasa gitna yan ng mga bansa eh. Wala silang seas, hindi sila binayaan ng mga dagat, pero pinayaan naman sila ng ano. Binayaan sila ng magagandang tanawin, mga bundok. Kukuha tayo ng snow. Babato natin kay Tupeng. <laughs> Hindi siya tinamaan, isa pa. Kuha pa tayo ng snow. Ayun. <laughs> Masarap maglaro ng snow eh. Siyempre wala naman ganito sa Pinas, tinamaan yung Louis Vuitton ni Peng. Hoy, Louis Vuitton yan! <laughs> So, ang saya. So guys, balik na kami ng Interlaken. Kasi dun yung hotel namin. So sobrang saya, ang ganda ng trail. Hi, enjoy kami ngayong araw. Ayan, ang ganda ng creation talaga ni Lord, oh. Diba? So, ayan na muna for today's video guys. Sana ay i-like nyo naman po yung ano namin, yung vlog namin, please. Parang awa nyo na. <laughs> Ayan, ginawa namin to para sa inyo sa pag-vlog. Kaya kami pumunta dito sa Switzerland. Hindi, joke lang. <laughs> Hindi, syempre gusto na namin i-share sa inyo yung mga ganap dito sa Switzerland para kahit hindi kayo nakapunta, at least nakita nyo at nagkaroon kayo ng idea gaano kaganda rito, gaano kamahal at the same time, gaano ka ganda. Sinabi ko na may gaano kaganda. Paulit-ulit yung maganda, no?
Hindi siya mahal, magtinapay ka lang lagi.
Ayun nga lang. Sabi ni Ping, hindi raw ganun kamahal sa Switzerland. Hindi raw totoo yun. Basta, magtitinapay ka lang. Sa <laughs> supermarket, 4 francs, 3 francs, isang...
Para sa amin na tinapay lover, sulit naman siya.
Sarap naman kasi yung tinapay nila dito. Kasi quality dito, kahit mahal, quality naman yung life nila. So guys, nandito naman kami ngayon sa isang lake. Yeah.
Biglaan lang to guys!
Galing. Nandito. Ay, <laughs> guys, biglaan lang yung pagpunta namin dito sa lake. Dapat yung last stop na namin ay sa Grindelwald. Pero nabalita namin na maganda rito sa lake na to. Biruin nyo, tingnan nyo naman.
150 dirhams. So nasa 1,800 pesos. Ha, grabe yung pagkain dito. Pero ngayon lang naman tayo kakain sa restaurant. Kain tayo. RUNFT, Runf. Kasi bukas sila hanggang 3 o'clock ng madaling araw. Grabe, nahilo ako dun sa wines nila. Medyo nahilo ako. Sarap ng wines. Ang mahal ng wines nila. Tsaka almost sumabot din kami ng 800 dirhams dun sa kinain namin. Pero ngayon lang naman kami kakain dito sa restaurant. Good morning guys! Mula dito sa Interlaken, dito pa rin sa Switzerland. Kamusta kayo? Ngayon naman, kami ay magtutour sa Lauterbrunnen naman tayo pupunta, kung saan isa sa mga pinakamagandang lugar dito sa Switzerland. So ipapakita ko sa inyo maya-maya. Ngayon, nakapag-check out na kami ng hotel. Time is 9 o'clock in the morning. Ang ganda ng hotel namin, masarap yung breakfast. Tapos, maganda naman yung hotel kahit papano. Nakatulog naman kami ng maayos. Guys, yung spelling nila ng chocolate, chocolade, chocolade. Tapos meron silang napansin namin, meron Jack Daniels. Jack Daniels na siguro chocolate with whiskey. So ito guys, lalakad tayo. Dito pa lang sa train station, makikita nyo na yung falls, yung mga nakikita ko lang sa Instagram. Ngayon, ito na. Pangarap ko talaga maglakad dito sa Lauterbrunnen. Tingnan nyo guys, oh. Ayun oh, nakakatuwa yung bundok na yun, oh. Sa pinakataas yung may snow. Tapos tingnan mo yung mga bahay. Yung parang, yung akala mo may cookies lagi yung lugar na to, no? Kasi yung mga bahay niya parang gawa sa cookies. Ayun na guys, yung waterfalls, oh. Nakikita nyo ba? Parang ayun yung waterfalls na nakita ko. Yung pinakamataas na waterfalls na nakita ko, I mean. Grabe, ang ganda. Tapos sa gilid niya may mga snow na mountain. Tapos ang ganda ng mga bahay. Ang linis ng kapaligiran. Diba? Nakaka-amaze talaga dito. Ang dami mga hotel dito guys na mga kainan, mga hotels. So, pero expect na lang natin na mahal din yan katulad ng kinakainan natin. Tapos pag akyat mo rito, grabe, ang ganda oh. Tingnan nyo naman, sobrang ganda. Wow. Wow. Grabe, ang ganda. Alam nyo guys, pag nandito kayo, parang yung cellphone nyo magiging ano na, Full memory kasi sa lahat, picture perfect talaga siya kahit saan ka pumunta. Yung mga bahay, yung mountains, yung mga daanan, tapos yung mga simbahan, ayan o. Hi. It's a dream come true makapunta rito sa Lauterbrunnen. Kasi isa to sa mga pinakasikat na tourist attraction at pinakamaganda na rin siguro dito sa Switzerland. So here, sa front side natin, makikita nyo naman yung cemetery. Napakaganda. Pinakamagandang cemetery na makikita nyo. Tingnan nyo guys. Charan! So ayan, di ba? Ang ganda ng cemetery nila. So yung background mo, yung waterfalls. Napakapayapa naman dito masyado. Di ba? Parang, tingnan nyo guys. Sobrang ganda ng cemetery nila. May mga flowers na buhay. Tapos, yung mga lapida niya iba-iba. Ang ganda ng pagkakaukit. So katulad nito, mawalang galang na po. Bibidyohan lang po natin ng konti. So 1926 siya hanggang 2009. Diba? Sobrang ano niya. Ang ganda naman ng cemetery dito guys. So daanan pa natin. Ayun yung cemetery nila. Tapos ayun yung Lauterbrunnen Staubbach Falls. Staubbach. Hindi ko alam kung anong tawag. May mga 1968 dito. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda. So ayan. Ito yung pinakamagandang cemetery na napuntahan natin. Napuntahan ko sa buong buhay ko. <laughs> Diba? Siguro ang payapa ng pagkakahimlay nila dyan kasi napaka-calm ng lugar na to, ang tahimik. Diba? Ayan. Tingnan nyo naman. Yung falls nila na napakataas. Meron pa pala dun sa kabila. Ayun, may mga falls falls pa dun. Pero ito yung pinakamalakas yung falls niya. At saka tingnan nyo, yung hills niya, meron ding mga yellow flowers na hindi naman nila tinanim, talagang kusang sumisibol sa kanilang ano, sa kanilang bakuran. Sorry, hinihingal ako ha. Medyo nakakahingal kasi maglakad. So tingnan nyo guys, oh, kung gaano kaganda. Diba? Ang dami mga halaman, mga damo, at saka mga bulaklak na yellow na mas lalong nagpapaganda sa lugar. Ay, amazing. Ang galing ni Lord, no? So ito guys, naglakad-lakad kami dito sa village. Dito malapit lang sa Staubbach Falls. Tingnan nyo. Hindi ko alam kung nasan yung mga tao. Nasaan ba yung mga tao dito, Lloyds? <laughs> Walang katao-tao. So tingnan mo yung mga bahay, nakakatawa, di ba? Guys, tingnan nyo yung river nila. Ang ganda. Tsaka ang linaw ng tubig. Ang dami mga turista natutuwa doon, no? Tingnan nyo sila. Ayan, oh.
Di ba? Nakakatuwa. Ayun, nagpipicturan sila doon. Ay, yung mga kasama ko si Peng tsaka si Kalay doon, nagpipicturan sila. Kasi ang ganda nga ng river, tapos yung view mo, ayun. Diba? Sobrang ganda dito sa Switzerland, alam mo yun, parang siya na yung pinakamagandang bansa na napuntahan natin. Sobrang ganda. Tapos ayun, magkukuros ka lang doon. Dadaan ka rito sa tulay na to para makapunta ka sa kabilang lugar. Ganda, no? Tingnan natin kung... Oh, malamig. Ang lamig ng tubig. Parang galing sa freezer yung tubig, oh. Guys, yung kanilang simbahan dito na napakaganda. Diba? Ang sarap maglakad dito. Ayun, oh, may naglalakad pa ron. May nagpipicturan. Kasi ang ganda. Kanina hindi natin na-videohan yung kampana. Diba? Ang ganda. Ganda rito sa Switzerland. Panalo talaga. At dito na nagtatapos ang ating Europe itinerary mga master. Maraming salamat sa inyong panonood sa ating limang bansang napuntahan. Mula sa the Netherlands, Germany, Belgium, France, at dito syempre sa paborito kong Switzerland. Kayo mga master, anong bansa yung mga pinakagusto nyong napuntahan natin dito sa Europe? Comment down below mga master. Maraming salamat pong muli. At syempre, ang tanong ng marami, babalikan ba natin itong Switzerland o kakalimutan na natin? Syempre, matik yan. Babalikan natin at I'm so excited na bumalik dito sa Switzerland mga master. Siguro babalik ako next year. Alam nyo guys, pag nandito kayo sa Switzerland, ang tipid hack natin,
Oo.
pumunta kayo sa co-op o yung parang supermarket nila. Bumili kayo ng chicken. Meron tong chicken na mainit na, katulad nito. At bumili kayo ng tinapay tsaka soft drinks. Soft drinks, 1.50 francs. Ha? Ay, 1 point. Basta, ganun. Basta 1 or 2. Yung tinapay nila, 2 francs. 3 francs na. Bili ka ng chicken, 7.95. So mga nasa 11 lang. 11 francs lang. Kaya kakain ka sa mga restaurant gaya nito, ang gastos ka ng 29, 39, mahal. So, tipid ticks. Busog ka rin naman. At syempre ngayon guys, dahil nasa Switzerland tayo, titikim tayo ng Toblerone. Kasi ang Toblerone sa kanila yan talaga. Pero this time, ice cream naman. Since nasawa na tayo sa Toblerone na chocolate, try naman natin yung ice cream na nagkakahalaga ng 3 francs. Ay, ang galing oh. Tingnan nyo guys. Yung parang Toblerone na chocolate bar na hinati mo. Ganito rin siya oh. Diba?
Tara na naman tayo.
Ang galing. Kasi tikman natin kung ano lasa. First time ko titikim ng Toblerone na chocolate. <laughs> Ay, Toblerone na ice cream pala. Sorry na. Tikman natin.
Sarap. Masarap. Ganun pa rin yung lasa niya, Toblerone na chocolate bar.
Tingnan natin yung elephant. Ay! <laughs> So ayun, ganda kasi ng view. Stop over muna tayo. Wow.
We will come back here in the afternoon time.